Andi Eigenmann nagbahagi ng masasayang experience kasama ang pamilya sa Aloita Resort sa Indonesia. Ito daw ang lugar na babalik-balikan niya dahil sa angking ganda at very peaceful talaga. Kung naghahanap ng relaxation at time out sa business world, aayaw na raw niyang iwan ang resort at magstay na lang forever kasama ang kanyang pamilya. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated.
Papa?
Oo.
Papa?
Oo. That's Nathan.
Madami na naman ang nabuong memories ang Eigenmann Alipayo family. Kaya naman mas gusto talaga nilang nagta-travel out of the country para rin mas makapag-explore ang mga bata at hindi lang puro Siargao ang nakikita dahil may learning din kasi ang pagta-travel para sa mga bata.
This is squid, oh. Hello!
But I don't see a swordfish. So many fish here, sweet.
<laughs> Ibinahagi nga din ni Andi kung gaano siya kasaya sa mga bagay na pinofocus ng kanyang panganay na si Ellie. Lalong-lalo na ngayon na very proud daw siya dahil nahilig si Ellie sa photography at si Andi lagi ang ginagawa niyang subject para mas mahasa siya pagdating sa pagpipictures. Marami nga din na nagkomento at natutuwa sa bagong skills ni Ellie. Mula naman kay Joy, "Wow, so nice, Ate Elle. Love that her parents are supporting her in everything." Mula naman kay Anthony, "Your passion and dedication to your goals are inspiration."
I surfed for mine for a long time. Yeah. And then John came and Ash.
Habang nasa Indonesia nga sina Andi sa Aloita Resort ay sinasamantala nila ang pagkakataon na makapag-bonding sila nina Philmar kasama si Ellie para mas mabuo ang kanilang relasyon ng maayos at syempre magkaroon sila ng good foundation kasama ang mga bata. Tuwang-tuwa nga si Andi sa kanyang dalawang anak na si Lilo at Koa dahil kahit malayo ang kanilang travel ay talaga namang gustong-gusto ng mga bata, lalong-lalo na makakita ng ibang lugar, kaya naman panay ang picture ni Mami Andi.
Suportadong suportado naman ni Andi ang kanyang partner na si Philmar dahil kahit naman na nasa malayo silang lugar ay nagsusurf pa rin ito. Hinahayaan lamang ni Andi at sinasamantala ang pagkakataon na magkaroon sila ng practice pagdating sa surfing.
Ooh, paradise. This is squid, oh. Hello!
But I don't see a swordfish. So many fish here, sweet.
<laughs>